Hi guys, happy Monday morning here in the Bulacan. Isang Monday na talaga ang lamig po. Pag lumabas ka, ang lamig po sa labas. Kaya siguro hindi pa tayo papasok ng February ha, pero talagang sobrang lamig dahil tagtunaw po ng ice sa ibang bansa guys. Nawa, mag-ingat po tayo palagi at um, ingatan po tayo ng ating Poong Maykapal. Guys, topic for today ay tungkol po doon sa wildfire na nangyari doon sa L A. Hindi ko po alam guys kung yung pangyayari na yun ay talagang kalikasan or ang nangyari na yun ay talagang uh, nangyari lang, <laughs> di ba? Hindi ko masasabi kasi unang-una yun ang bago mangyari kasi yun, something January six nagkaroon doon na parang Golden Award or FAMAS Award, something like that. Parang nagkaroon sila ng mga award nga. At saka parang sa nung time na yun, parang may nagsalita doon na na parang nagbibiro or something voting, parang ganon. At saka ang nangyari sa voting nila na yun, ang nangyari doon ay yung God, creator of the universe, ay zero vote. Diba? Zero vote. At saka ano ba ibig sabihin sa inyo ng godless town? Parang walang ambag yung Panginoon sa lugar nila. Parang ganon. Ewan ko lang kung ano po yung ibang interpretation niyo sa word na yan. Pero para sa akin, parang walang ambag yung Panginoon sa ano, sa lugar nila at something yung nangyari na po yung wildfire na apoy. Pansinin nyo guys, tingnan nyo po ang ano ng apoy doon. Parang yung apoy kasi para siyang uh, puknat-puknat yung pagka ano ng apoy. At saka syempre lumalaki pag humahangin. Yun ba ay coincidence lang na nasabi nung babaeng yun na nagbiro si Harry? I think hindi ko fa- ha, Fari yata. Hindi ko alam yung pangalan nun. Uh, na ganon, parang joke or sinama sa biro or bibiruin mo yung Diyos. Ang Panginoon po ang gumawa ng langit at lupa. Kung wala ang Panginoon, wala po tayo. Ano man po mga bagay, ano man po mga usapin na hindi po kanais-nais, huwag po natin isama ang Panginoon. Mangilabot po tayo. Ang Panginoon ay hindi po siya joke, joke, joke lang ha, guys. Ang Diyos ang may likha ng langit at lupa at kung wala ang Diyos, wala po tayo. Huwag natin isama ang Panginoon sa hindi makabuluhang bagay kasi pag ang Panginoon ang pumitik sa atin, wash out tayo lahat, guys. True.
Magbiro ka na nga daw sa lasing, huwag lang sa Panginoon. Kumbaga, para sa akin, Lord, patawarin mo po sila dahil hindi po nila alam ang ginagawa nila. Parang pinaramdam ng Panginoon na, ako ang creator. Ako ang makapangyarihan sa lahat. Ako ang may likha ng langit at lupa. Huwag niyo po ako ganyanin. Diba guys, ang sakit. Ang sakit. Kaya ako na-realize ko sa buhay ko, takot ako magsalita ng maliit na bagay o pagsisisi o sisisihin ko ang Panginoon. Never. Nawala ang mother ko, nawala ang kapatid ko. Never ko sinisi ang Panginoon, guys. Bagkus nagpasalamat ako sa Kanya na kinuha niya ito mga mahal ko sa buhay kasi may purpose po siya para po hindi na po sila mahirapan. Wala akong tanong o panunumbat o galit, Panginoon, bakit ginawa mo ito sa family ko? Never, never, never in my life, guys. Takot po ako. Takot po ako. Kaya yung nangyayari doon sa L A, at mayroon po doon isang bahay na almost nasunog na po yung lahat. Pero sila guys, hindi sila nasunog. Dahil alam niyo kung bakit? Yung apoy pumunta na sa bahay nila, yung lola, ano na, na mga apo, tara lalabas na tayo. Yung tatlong bata, hindi po sila lumabas. Bagkus, sinama nila ang lola doon sa room at nanalangin po sila. Alam niyo po, paglabas sila sumigaw na nawala na po, wala na yung apoy sa bahay nila at ligtas po ang bahay nila. Dahil doon doon sa panalangin, dahil yung mga bata po, pag nanalangin po yan sila, true, nasa puso po at pakikinggan po sila ng Diyos. At alam mo, bumalik uli yung mga bata at nagpa-thank you sa Panginoon. At something meron pa doon, apat na mga celebrity, na mga mayayaman, na mga uh, charity, tumutulong sila. Ang bahay po nila ligtas. Guys, imagine that. Yung pangyayari yun, hindi po yung coincidence, hindi po yun na, na binastos nila ang Panginoon. Siguro parang pinaramdam po ng kalikasan na sandali lang po ah, gigisingin ko po kayo. At saka yung babae yun, para yung Catholic, inano niya pa, binastos siya rin. Kaming mga Katoliko po, huwag niyo po kami idamay o huwag niyo po kami babastusin. Kasi kaming mga Katoliko po, hindi po kami nang babastos din po ng iba. Sana po igalang po natin lahat na reliyon. Born again man yan, iglesia man yan, Catholic man yan. Anong klaseng reliyon po yan? Igalang po natin. Wala tayong karapatan na husgahan. Huwag tayong, wala tayong karapatan na bastusin sila, guys. Please, igalang po natin kung anong reliyon nyo. Kasi isa lang po ang ating Diyos. Isa lang po ang ating pinaglilingkuran. Ah, hindi man po tayo magkasundo sa reliyon natin, isipin natin yun sa puso natin. Isa lang po ang ating pinaglilingkuran, guys. Yun ang pakitatandaan natin. Kaya magbiro tayo sa ibang bagay, wag po sa Panginoon. Kaya ako, sinasabi ko ang nangyari doon sa L A, wake up na po yun sa inyo. Alam ko bibigyan pa po kayo kung nawala man po sa inyong bahay yun, nasunog man po. Ang importante, buhay po kayo. At pwede po kayo magsimula ng panibago at sana po ilagay nyo po sa gitna ng buhay nyo ang Panginoon. Hindi po masama na magtatrabaho po tayo, hindi po masama na magpapayaman po tayo. Pero lagi po natin ilagay sa gitna po ng buhay natin ng Diyos.
Dahil tandaan ninyo, ano man pong kayamanan mayroon kayo, kung wala kayong Diyos sa buhay nyo, lahat na po yan ay mawawala. Diba? Kahit gaano ka kayaman, gaano ka kahirap, same lang po tayo. Basta ang Panginoon na sa buhay natin, hindi po tayo pababayaan. Yun lang guys, kaya sad po, ipag-pray po natin ang L A, kung ano man po nangyari sa kanila. Ipag-pray po natin sila na makabangon po sila. At alam ko ang Panginoon nandyan pa rin po para sa kanila. Wake up mo po yan. Dahil sa ginawa po yung pambabastos o pagjo-joke o pagbabastos sa Panginoon natin, sana po maging aral na po lahat. Na ano man pong sasabihin ng ating bibig, lalo na sa Panginoon, kilabutan po tayo guys. Dahil ang Diyos, hindi po siya dapat biruin. Dapat po sa kanya tinataas. Siya po yung may likha ng langit at lupa. At siya ang ating Panginoon. Siya ang may gawa sa atin. Kaya dapat po siyang i-respect, igalang, itaas, mamahalin, at huwag yurakan guys. Maraming salamat guys at thank you so much po sa lahat na nanonood at ang haba na naman po ng video ko. Pero talagang ganun guys. Thank you so much.